Mga kapatid, totoo nga ba ang mga sinasabi sa mga anti-law of God na wala na raw yung kautusan sa panahon ng mga Kristiyano? So, sasagutin po natin yan, mga kapatid. So, ang pasagutin po natin dyan, mga kapatid, si Jesus mismo ang ating pasasagutin dyan para atin pong malalaman kung totoo nga ba na wala na yung kautusan sa panahon ng mga Kristiyano. So, babasahin po natin ang sinasabi ni Jesus dito, mga kapatid, sa Matthew chapter 5 verse 17 to 19. So, babasahin po natin, mga kapatid. Sabi po niya dito, "Huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Tandaan niyo, maglalaho ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ang kautusan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat." Okay, so hinto muna tayo dito, mga kapatid. So ang sabi po dito, mga kapatid, hindi natin akalain na naparito ang ating Panginoong Hesus upang ipawalang bisa yung kautusan. So sabi po niya dito, mga kapatid, na naparito siya upang tuparin. So tinutupad pala ng ating Panginoon, mga kapatid, yung kautusan. No? Ipaliwanag niya talaga dito, mga kapatid, para atin pong malaman na hindi talaga natin akalain na naparito ang ating Panginoong Hesus upang ipawalang bisa yung kautusan, no? Sinasabi pa niya nga dito, mga kapatid, na tinutupad niya talaga yung kautusan. At may sinabi pa siya dito, mga kapatid, na tandaan daw natin na kahit ni isang tuldok o kudlit sa kautusan hindi mawawala, no? Hanggang nakikita pa natin yung langit, mga kapatid, at itong lupa, ang kautusan ng Diyos, mga kapatid, is nandyan pa siya at kailangan nating tuparin kasi sabi po ng ating Panginoong Hesus na hindi talaga natin sasalangsangin yung kautusan. Tutuparin talaga natin, mga kapatid. Atin pong ipagpapatuloy sa pagbasa dito, mga kapatid, sa verse 19. Sabi niya po dito, "Kaya't sinumang magpawalang bisa sa kaliliit liitang bahagi nito at magtuturo ng gayon sa mga tao ay magiging pinakamababa sa kaharian ng langit. Ngunit ang sumusunod ng kautusan at nagturo sa mga tao na tuparin iyon ay magiging dakila sa kaharian ng langit." Wow! Napakaganda ang sinasabi ng ating Panginoong Hesus dito, mga kapatid. Kasi yung mga tao na nagtuturo pala na kailangan natin tuparin yung kautusan, is, sabi niya dito, mga kapatid, sa verse na ito na magiging dakila sa kaharian ng langit. So, napakaganda yung sinasabi ng ating Panginoong Jesus dito, mga kapatid. Ngunit kung nagtuturo tayo na hindi na natin susundin yung kautusan kasi wala na yan. No, ang sabi po dito ng ating Panginoong Jesus, mga kapatid, magiging nandoon po siya sa pinakababa. So alam po natin, mga kapatid, kung ano yung nasa baba. No, yung nandun sa pinakababa, yun yung hindi na yung langit, impyerno na yun, kapatid. So kailangan talaga, mga kapatid, na tuparin natin yung kautusan at tuturuan natin ang mga tao na to, kailangan talaga, mga kapatid, tuparin natin yung kautusan ng Diyos kasi si Jesus mismo yung nagsasabi na kung hindi tayo tutupad at tuturuan natin yung mga tao na hindi na tutuparin yung mga kautusan ng Diyos ay magiging nandun tayo sa baba ng langit, mga kapatid. So kaya kami, mga kapatid, ako, this is SDA Evangelist, mga kapatid. Tinuturo ko talaga na kailangan natin tuparin yung kautusan kasi yan po ang sabi ng ating Panginoon. Kaya sinusunod po namin, mga kapatid, yung sinasabi ng ating Panginoon na kailangan natin ituro yung kautusan sa mga tao at sundin natin yung kautusan. So, atin pong napapatunayan, mga kapatid, dito sa banal na kasulatan na sabi po ng ating Panginoon Jesus mismo na hindi talaga niya ipinawalang bisa yung kautusan, kundi tinutupad niya po, mga kapatid. So, atin pong napatunayan, mga kapatid, na hindi totoo ang mga sinasabi ng mga anti-law of God na wala na yung kautusan sa panahon ng mga Kristiyano. So, I hope, mga kapatid, na atin pong naliwanagan, maintindihan yung banal na kasulatan, mga kapatid, through guide the Holy Spirit. So, yan lang po. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kapatid, at God bless po sa ating lahat.